Totoo ba na merong uh, isinulong na panukala si Senator Lito Lapid na tutugon sa emergency cardiac arrests na maaring maganap sa mga pampublikong lugar? Alamin natin sa isa na namang Siyasat Presents D W I Z Track Record Report.
I Z Track Record, tanong lang, bukod sa emergency rescue teams natin dito sa bansa, posible kaya na magkaroon ng mas mabilis pa na emergency response para sa mga taong biglaang inatake sa puso? Posible kaya na mayroong makagawa nun?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, taong twenty twenty-two nang ihain ni Senator Lito Lapid ang panukalang S B two four seven four o ang Automated External Defibrillators in Public Spaces Act na layuning siguruhin na mayroong mga health personnel at mga pangunahing kagamitan na nakahanda sa agarang pagtugon sa mga health emergency na maaaring mangyari sa mga pampublikong lugar. Nais ng panukalang batas na magkaroon ng Automated External Defibrillator o A E D sa mga establishmento kabilang na ang mga opisina, courts, eskwelahan, parks, pamilihan, airports at iba pang mga tinataong lugar. Ang A E D ay isang portable life-saving device na ginagamit para ma-detect ang electrocardiogram at makapaghatid ng electric shock sa taong nakararanas ng cardiac arrest o ang biglaang paghinto ng pagtibok ng puso. Upang maging matagumpay ang implementasyon ng panukala, nakasaad na ang Department of Health o D O H ay nakatalaga na magsagawa ng training para matutunan ng assigned personnel ang tamang paggamit ng A E D units. Para naman sa kaalaman ng lahat, ang mga establishmento na kabilang sa placement ng A E D units ay dapat lang naabisuhan ang mga empleyado nito at ang publiko tungkol sa availability at locations ng units sa pamamagitan ng signages, posters, brochures at iba pang platforms. At iyan ang track record ni Supremo. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.